Pasabog ng Eat Bulaga, ngayong 45th birthday at anniversary nila, talaga namang ginulat ang lahat. Mga pagsubok o challenges sa mga Dabarkads, dapat nang abangan. Budget para sa bonggang selebrasyon ng Eat Bulaga, mas piniling itulong ng TVJ. Talaga namang pasabog nga ang mga nangyari sa 45th anniversary ng Eat Bulaga, ngayong Martes July 30, na matatandaang, marami ang mga nag-abang sa big announcement ni Bossing, matapos niya itong ipaalam sa lahat ng legit Dabarkads na mga manunood noon. Kaya naman, marami ang mga nag-abang ngayong Martes, kung ano ang mga big announcement ni Bossing. Na gaya ng inaasahan, ay live nga itong napanood ngayong Martes July 30, na kung saan, ay kinanta na nga nila ng buo ang theme song ng Eat Bulaga, at hindi na nga kasama ang EAT. Gaya na rin nga ng napag-usapan natin noon. Kaya naman buong Eat Bulaga na ang sinigaw at kinanta nila. Na talaga namang matagal ding hinintay ng mga manunood, kaya naman marami ang mga natuwa, nang muling marinig na kantahin ng mga Dabarkads ang theme song ng Eat Bulaga, na hindi na nga kasama ang EAT, na naging dating pangalan ng kanilang show. Hindi lang yan, dahil ngayong 45th anniversary ng Eat Bulaga, ay looking forward na rin sila sa 50th anniversary nila. At syempre, 50 years and beyond. Isa nga sa mga ipinaalam ni Bossing, ngayong 45th anniversary nila, ay ang muling pagpapadala ng tulong ng Eat Bulaga sa mga nasalanta ng bagyo. Na matatandaang, naumpisahan ng Eat Bulaga noong July 24, at hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin dahil pa rin sa naging epekto ng bagyo. Na matatandaang napag-usapan na rin natin. Dahil ayon kay Bossing, ay mas mahalaga ang makapagbigay ng tulong sa mga nasalanta at naapektuhan ng bagyo, kaya naman, ang budget para sa isang bonggang selebrasyon nila, ay ginamit na lang nila sa pagtulong. Na sa tulong nga ng Lalamove, ay nakasama ito ng Eat Bulaga sa pagpapadala ng mga bigas sa iba't ibang mga barangay na naapektuhan ng bagyo. Kasama din sa isa pang big announcement ng Eat Bulaga, ay ang paglibot nito sa iba't ibang parte ng Pilipinas para mamigay ng tulong at saya. Hindi lang yan, dahil maging ang mga legit Dabarkads sa ibang bansa ay kasama dito, dahil pupunta din ang Eat Bulaga sa ibang bansa para magbigay ng tulong at saya. Na siguradong magiging masaya nga ang mga legit Dabarkads na mga team abroad.
Isa pa nga dito, ay ang Dear Eat Bulaga Kabuhayan ni Juan, na may 15 mga maswerteng matutupad ang mga kahilingan, sa mga pinapangarap ng mga itong negosyo. Dagdag pa nga sa mga pagtulong na ito ng Eat Bulaga, ay ang pagbabalik ng pagbibigay nila ng college scholarship, o ang eBest, na may 30 na maswerteng mabibigyan ng scholarship ng Eat Bulaga, para makapagtapos ang mga ito sa kanilang pag-aaral, sa anumang kurso. At sa pagpapatuloy ng kanilang 45th anniversary, ay naglaro pa nga sa segment na Gimme 5, ang House of Collab, at ang Team Payaman. Kasama din ang pangatlong grupo na Team LMP, o ang Team Little Miss Philippines. Na kung saan, ay kasama nga sina Gladys Reyes, Ice Seguerra, Ryzza Mae Dizon, at si Pauleen Luna Sotto. Makikita pa nga ang nakakatawang ginawa ni Miles kay Ryzza na ito, matapos nitong magpas, at hindi nito masagot ang pinapahulaang word. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nakadagdag din nga sa kasiyahan, ang paglalaro ni Tito Sen at ni Mayor Jose ng Gimme 5, na kung saan ay nahulaan nga nito ang mga pinapahulaang words. Hindi lang yan, dahil makikita pa nga, ang mga nakakatawang naging reaksyon ng mga Dabarkads host sa studio, kung paano nga naman kasi nahulaan ni Mayor Jose ang mga words. Na syempre, pandagdag lang naman ng kasiyahan, at katatawanan sa mga manunood. Isa pa nga sa mga dapat abangan, ay ang pagbabalik ng mga ibibigay na challenges para sa mga Dabarkads. Gaya na nga lang ng Dabarkads Goals noon, kung saan ay magpe-perform ang mga Dabarkads ng mga hindi pa nila nagagawa noon. Kaya naman ay kaabang-abang na nga ito, dahil gaya ng dati, ay mahabang ang muli ang selebrasyon ng kanilang anniversary para sa performance ng lahat ng mga Dabarkads. Samantala, kumanta naman ang TVJ sa kanilang anniversary. Pero, huwag mag-alala mga Dabarkads at mga ka-highlights, dahil tuloy-tuloy pa rin ang selebrasyon ng kanilang 45th anniversary, na maaaring umabot hanggang December, dahil sa dami ng kanilang mga pa-surprise. Naayon na rin nga, sa sinabi mismo ni Tito Sen. Dahil kasama nga din ang mga Dabarkads sa mga pasabog dito, gaya ng mga nakaraan nilang anniversary.
Isa din nga sa iniwang mensahe ng Eat Bulaga ay ang patungkol sa sinasabi ng iba na tumatanda na sila. Na kung saan, ay ito nga ay ang mga salitang, sabi nila, tumatanda na tayo, pero ang totoo, tumatatag sa bawat pagsubok, tumatagal sa paghahatid ng tuwa't saya. Mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang bukas, habang tumatanda tayo, at habang may bata, may Eat Bulaga. Samantala, narito naman ang ilang mga comments ng mga netizens sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ngayong 45th anniversary ng Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?